For today's menu nga pala mga mare ko ay magluluto ako ng upo. At ito nga palang upo na yan ay bigay nga pala sa akin. Kaya ngayon ay luluto ko na at heto, binabalatan ko na nga pala siya. At pagkatapos kong balatan yan at syempre hihiwain at ganitong hiwa nga ang ginawa ko. At meron ako ditong pusit, may hiniwa na rin akong luya, bawang, sibuyas at meron din ako ditong malunggay. At ngayon nga ay magsisimula na ako magluto. Ayan ang aking kawali pinainit. Naglagay na rin ako ng mantika. At pagkatapos nga niya, nung mainit na ang kawali, ginisa ko ng luya, bawang, at isinunod ko na din ang sibuyas at minekos-mekos ng bahagya.
At ilalagay ko na nga pala itong pusit. Haluin lang natin ng very very light at maglalagay ako ng konting vetsin. Patis, tansyahin lang ang pagkakalagay. Siyempre para hindi maalat. At isinunod ko na nga pala itong upo. Yon, inilagay ko ng lahat yan. At pagkatapos, haluin natin ng very very light. Maglalagay din ako dito ng konting paminta at saka kalahating baso ng tubig. Nilagay ko na rin ng sili at hinalo ng light na light. At pagkatapos nga niyan ay tatakpan ko at pakukuluan ng dalawang minuto. Pagkatapos niyan, nilagay ko na itong malunggay at minekos-mekos ng bahagya. At maglalagay rin nga pala ako ng namnam dyan. Siyempre, pampasarap ng ating niluluto. Uy, baka naman. O ayun, haluin ng very very light at pakuluan ng bahagya. O pak, ngayon ay luto na ang aking ginisang upo na may pusit. So ngayon, ready to serve na ang aking nilutong ginisang upo na may pusit. O ayun, kung gusto nyo rin ng ganyan, ay i-follow nyo lang ang aking recipe. So iyon lang, maraming salamat. See you on my next vlog.